Ang totoong tindera, mabilis kumilos kapag may bumibili, pero kapag utang, syempre dahan-dahan lang yan. Syempre mindset ba mindset? Lalong-lalo na sa GCash, pag may nag-cash in at saka nagka-cash out ay talagang mabilis talaga yan mga kasari ang tindera kahit nakahiga pa. Ito yung mga paninda ko na hindi masyadong mga fast moving mga kasari, pero ito yung mga hinahanap ng aking mga customer. Kahit naman papaano ay talaga mabintahan naman ito at nauubos nga ito ang aking mga paninda mga kasari, at bumili na naman ako nitong mga baby wipes at itong mga scotch tape na malalaki o packing tape at itong electrical tape mga kasari. Bali dito ko pala nilalagay ang aking mga paninda school supply, scotch tape at itong mga Efficascent mga kasari, polvo. Bali hinarap ko nga dito sa stante at sa aking tindahan mga kasari. Nung nilipat ko nga yung aking stante dito sa harap ng tindahan mga kasari, ang dami nga nagtatanong dito na bakit mayroon na pala ako dito mga paninda. Sabi ko nga mayroon nakatago nga lang. Dati kasi dito ko kasi sa loob kaya mga kasari, kaya hindi masyadong kita yung aking mga paninda. Sabi nga nila, ang tunay na negosyante marunong ngumiti kahit walang binta. Dahil alam niyang darating din ang para sa kanya. Dahil syempre hindi naman araw-araw mga kasari malaki ang binta at maraming bumibili. Maranas lang talaga ang isang tindahan mga kasari ng tumal at mahina ang binta, hindi naman araw-araw Pasko. Ang negosyo ay hindi para sa tamad, kundi para sa mga handang magpuyat at magpakahirap para sa pangarap. Dahil sa negosyo mga kasari, kapag nagtamad-tamad ka talaga ay siyempre wala kang kikitain. At kailangan mo rin handa kang magpuyat mga kasari, ay siyempre lalong-lalo na pagising sa umaga, kailangan maaga magising para makabenta ng maaga. Ito ang mga gustong-gusto ng tindera, ang makapamili at makadisplay ng kanyang mga paninda ay masaya na sila. Dahil isa sa mga cravings ng mga tindera ang mapuno ang kanyang mga paninda at makapamili siyempre para makabenta. Dahil ito lang naman ang kaligayahan ng mga tindera mga kasari, siyempre tindera is life, kailangan talaga makapamili at makadisplay ng kanyang mga paninda mga kasari para paano tayo makabenta at makarami tayo makabenta. Gupit-gupit na naman ako dito ng aking mga panindang shampoo at itong mga Downy mga kasari at itong mga Joy. Dahil naubusan na ako dito sa aking lagayan, kaya ang ginawa ko, nagupit-gupit nga ako mga kasari para madali maibigay dito sa ating customer. Minsan kasi pag anak ko nagbabantay, dito kasi kumukuha sa sampayan mga kasari at ginugupit niya ng gunting. Minsan nga ay nabubutasan siya dahil nagmamadali. Paggupit, mas maigi talaga na nakakagupit na tayo mga kasari. Dahil kakunti na naman ang laman ng aking mga paninda dito sa aking stante mga kasari, kaya nagpunas-punas muna ako at talagang para matanggal nga yung mga alikabok mga kasari at malaman ko kung ano ang bibilhin ko dito sa aking mga paninda dito sa aking tindahan. Malalaman mo talaga dito mga kasari kung anong mga fast moving at anong mabinta dito sa tindahan mo mga kasari, dahil tingnan mo naman yung aking stante ay talagang bungi-bungi na naman at talagang malaki na naman at talagang marami na naman ang wala dito sa aking stante. Grabe talaga mga kasari.
Sabi nila, kapag may negosyo ka, kapag may tindahan ka, ikaw ang boss. Hawak mo daw ang oras mo. Kaya kahit hindi ka gumising ng maaga, ay walang magagalit dahil wala ka namang amo. Pero it's a prank! Subukan mong tanghaliin ang gising kapag may tindahan ka, ewan ko naman kung may abutin ka pang customer. Abay, daig mo pang pumasok ng 8 hours. May OT-OT pa. Hindi ka nga rin basta-basta makaalis dahil nanghihinayang ka sa benta. Puyat ka na nga, tapos Ang aga mo pang magbukas. Abay, kapag tinanghali ka ay magagalit pa sa iyong mga customer mo. Minsan nga, nagpapahinga ka na, kakatukin ka pa. Dahil kapag negosyante kang tunay, ay mas mahalaga sa iyo ang makabenta kaysa matulog ng ina. Yan tayo eh, mukhang pera kasi tayo.